Ang Ate, boy. liligo din kami pati, sa dagat ha. Basta yung paglalaban namin ni Lips ay huwag kayo sa amin yung pinaglalaban at yung, mm, ang totobal naman ang kapatid. Ate, bigyan <laughs> na nagkaroon ka ng kapatid. Tatamad na tatamad naman. Ako lang ang masipag yung kapatid eh. Ang hirap ang magkaroon ng mga kapatid okay. na totoga o to, tulala to eh. Hindi naman kapatid eh. <laughs> Ay! Ay! Mga mga katid mo. <laughs> Kung di maglaba din eh, eh. Wala na namang tulong sa atin. Makakabuisit ah, aboy, Ate, hindi lang kami ha. Dito lang kami ate ha. Huwag niyo pala na ng tubig at ng lang maglaro niya. Mag hindi naman na kayo maalam eh. Ako, ako, naman. Oh. lagi. Oh, Huwag punta. Oh, eh. ako muna. Ako muna ate. Ako Ako muna. Ako muna. Sangga, ano ba, saan Alam namang gagamitin kung ganyan yung wala. Huwag yun yun yun, din ang kanina pang luha. Wala sa kakakalab ninyo yung kaya ko na na, pa tatlo. Ako! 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 O sino ba? Ng nga? sa bakat mo tatlo. Ayan na lahat Kung marinig mo na yan at ako yung ko naya, yun. naya. na yan. mo na yun, Nay, kasi naman bakit yun ang pinakita? Iwasak ka naman yan! Ay, hindi naman pa! ko! Maganda ang hita ni ate! Butas <laughs> na butas! Maglaro! Aaaaah! Ang hiyong cycling! Ang cycling mo! Ano ang laki ng hita? Ay gawa ka si Neri ate eh! Ay! Arin, Arin. Arin, ang hinig mo kasi magspe ko! Aaaaah! Ang asim! Amoy alamang! Ano ang hiyong hita? Ang asim! Amoy alamang ang sorsikula! Eto, wala! Ang meron na mga hudas kong kapatid. Hindi na makakapaglaba ng alas. Huwag na tayo maglaba at tayo kay Maligo. Maligo ka na lang ang <laughs> eh. <laughs> <laughs> Guys, alam niyo paglalaban namin, na-uwi sa ano, paliligo. Tignan mo naman. At kasarapan sa tubig. Walig ang guys. Ang ligam-gam ng tubig, sakto lang. Tapos malayo ka na sa pang-pang. Ang babaw pa din. Kasi okay, okay. Okay. Okay, okay. okay na lang, nagdala kayo nito. Oo. Oh, uh oh. okay. Ano kayo siya baka pa Guys, muti na lang, nagdala ng tibba at ano ba siya? May payong kami. Okay, okay, you know you know? Ha? Huh? Ano maglangoy uh -oh. mag ang photographer? Guys, aray mga lola namin. Siya yeah, yung lola namin. <laughs> Ito po yung pinaka lola. <laughs> Ang ganda ang lola naman. Hi. Hi. Hi, Ipasok mamaya. Ayan po mga kasama namin, mga talubata, mga millennial. Ito ang pinaka-millennial sa lahat kasi babago siyang tinutukuan ng ngipin. Mayroon naman isang aret, takot na takot mga ngitim. Ano yung may porcelana ang kutis. Dito pa rin. Yan ang tatlong syokoy.